Um, hello, ah, magandang araw po mga Pisces, mga ano dyan, mga kagandahan, kagwapuhan na nakikinig. Um, ito naman po tayo, manghingi ng um, message or guidance for today. Mm, kung hindi ka nakaresonate sa mga dati, sana makaresonate kahit papano ngayon. So, bunot na tayo ng tatlo. Ulit, tatlo. <clears throat> Pre-shuffled cards na po ito, and kung mag-resonate po sa inyo or kung kailan nyo lang mapanood ito, okay lang po kasi ibig sabihin dun nyo lang uh, yung time na dapat ma-receive tong message na to. <clears throat> So, what? Oy, Empress. Ah, Eight of Wands. Eight of Wands. <clears throat> Eight of Wands. So, sabi ko na. Oh, Devil. So, ano kaya ito? So, clarify po natin para medyo may gets natin kung ano talaga yung gusto niya iparating. As far as sa Empress, King of Pentacles. Mm. Para sa Eight of Wands, Nine of Cups. And, oh, Three of Wands. Mm. Hmm, ako mga ka-Empress, um, ang dating po sa akin ito, nako, isang magandang babae. Siguro, um, etong connection nito, it's either, um, sa past mo, either nagkaroon ka ng anak, or basta something na meron kayong um, um, responsibility pareho. Um, pwedeng nabuntis ka before and may nangyari, and then mm, meron siyang certain addiction before. So, um, Hindi naman ibig sabihin eh, nang bababa, hindi naman. Um, maaaring naging sobrang busy siya sa work. Um, pwede ring distance siguro, nawalan kayo ng, um, nawalan kayo ng communication. Kasi as in, walang-walang, um, kahit anong, uh, indication na nag-uusap kayo, wala. So, nawalan kayo. Tapos, si Guy, si Guy, oh, tingnan mo. Ayan, tingnan mo, ikaw is nakatingin ka pa, nakakatinginan pa kayong dalawa, oh. So, for me, ang dating sa akin ito is, um, nagki-care pa rin kayo sa isa't isa. Kasi hindi kayo ano eh, hindi kayo, maganda yung kung naghiwalay man kayo. Maganda yung, tahimik yung paghihiwalay nyo, hindi kayo nagkasagutan, ganyan. Maayos kayo. Ang ganda ng connection nyo. Wala akong nakitang nagsalita ng masakit, ganyan. Um, ikaw, ah, ikaw kasi parang ano eh, yung, ah, mayumi, alam mo yon, yung mahinahon ka, ganun. Talagang, ah, motherly figure, parang ganun. Parang ang tingin niya sa'yo is someone na dapat na, um, talagang para magkaroon ng, maging, parang, alam mo yun, parang maging nanay ng mga anak niya, ganyan. And then, siya talaga is provider. So, ang ganda. Ayun lang, sobrang workaholic niya. Pero, sa ngayon, uh, pinapakita dito na mm, yung status niya is, um, na-achieve na niya yung talagang pinaka gusto niya. And then, uh, palagay ko, siya to, eto yung, siya yung may gusto kasi naka, ano sa kanya eh, naka ganon. Siya yung, um, ikaw yung happiness niya, ganon. Ikaw ang happiness niya. And, um, nag-ano siya, um, parang naghanap siya ng time para, para, um, naghihintay siya ng tamang panahon para makabalik. Nagpaplano siya. So, siya talaga is ganun. Um, ngayong stable na siya, ready-ready ka na niyang harapin. Eh, yun ang dating sa akin ng, um, connect, ng sitwasyon nyo. So, hingi tayo ng advice. Uh, universe, ano po ang ma-advise mo uh, para sa connection na to? Hmm? Queen of Swords. Hmm. <laughs> Ace of Pentacles. Queen of Swords. Um, bale, ikaw, ikaw ang magde-determine dito kung pababalikin mo pa siya once na uh, kumatok na siya ulit. Kasi itong Ace of Pentacles, umpisa ulit to, Ace na naman to. Pero, um, itong Ace of Pentacles, um, start to ng um, stability nyo emotionally. So, ang ganda ng connection nito, pero um, ikaw pa rin ang nakakakita ng kabuoang um, sitwasyon nyo. Pero sa barahang ito, um, yung stability niya, nakuha na niya. And willing na siyang bumalik sa iyo ngayon. Um, kung pagbubuksan mo ulit, Ace of Pentacles, um, yun ang gusto niya. Uh, magkaroon na kayo ng um, stability um, emotionally. So, emotional and um, financial meron na. So, ikaw na lang ang magde-decide kung tatanggapin mo siya ulit. So, ang advice is mag-usap kayo and ikaw ang makakapag-decide niyan kung, kung gusto mo siyang tanggapin, nasa sa iyo. Or gusto mo friends na lang kayo, and kung may anak nga kayo, eh, support, support na lang, or nasa sa iyo. So, ito, hingi tayo ng kung ano ang nasa isip niya para sa, ayan, ang huli na. Ah, ewan ko. It was my fault but I blame you. Sinisi ka ba niya? Oh, nahulog to eh. Um, I wish things could be different. Ayan, ang mga ano niya, nabulalas niya sa ano, tuwing naaalala ka niya. I love you, I con unconditionally. So, yan. And, ano bang nangyari? I am grateful for the spiritual lesson. So, mukhang uh, tinry niya na mabago kung ano man yung naging cause ng uh, pagkakalayo nyo. Um, Ayan. O, ito pa, yung pinaka I lost myself for a while. So, yan. Yan ang mga ano niya. So, sana um, makatulong sa realization. <clears throat> Pero, tandaan, um, ikaw pa rin ang decision maker at ikaw pa rin ang uh, makakapag-decide kung using your intuition. Lagi kong sinasabi yan kasi kung ano ang tingin mo, kung kampante ka ba na magiging okay na yung relationship nyo talaga, mananiniwala ka na din go. Pag medyo hindi pa, then um, take things to slow down, ask him para makita mo ba kung kung ma-prove mo ba kung talagang um, willing talaga siyang bumalik and mabago lahat ng mga nangyari sa past. So, yun lang, um, Pisces and cross-watchers. So, if nag-resonate po sa inyo to or sa, kakil- sa nasa isip nyo, um, kindly like na lang ng, um, ng video. So, thank you. Thank you. Sana, sana um, nakakatulong. Um, salamat po sa pakikinig and uh, have a nice day. God bless po. Thank you.